Sa nakaraang hearing po sa Senado tungkol nga sa mga akusasyon kay Quiboloy, marami pong witnesses na humarap sa investigasyon na yan. At isa nga dito ay ito pong isang dating OFW. Hindi na siguro nakakagulat itong revelasyon na ito. Dahil kung titignan natin, kung babalikan natin, naku, matagal na na issue na yung mga miyembro ng simbahan nga natong si Quiboloy ay pinapadala sa ibang bansa para mamalimos, humingi ng donasyon kung saan-saan. At hindi naman nila kayang i-explain kung saan napupunta yung donasyon na kanilang hinihingi. Sa madalit salita, maliwanag na ito ay napupunta sa bulsa ni Quiboloy. Siya yung tipong, siya yung nagpapasasa sa yaman na yan na nakokolekta nga ng kanyang mga church members. You see, ginagamit yung mga kababayan natin. Una, binaluktot yung kanilang kaisipan para sumunod sa paniniwala at pananampalataya nga natong si Quiboloy na sa tingin ko ay baluktot din. Tapos yun nga, gagamitin yung mga yan para sa pansariling interes na itong si Quiboloy. Napakayaman daw na ito, napakalaki ng property sa Davao City. At kung titignan nyo, baliktad eh, dito sa atin ang mga yumayaman, yung mga church leaders, yung mga politiko, na hindi dapat eh, dahil pag ikaw ay isang leader ng simbahan, sana simple lang ang pamumuhay mo. Sana humble lang ang makikita or pagiging humble lang ang ipinapakita mo sa mga kababayan, sa mga tao, sa mga taga-suporta mo. Pero yung mga katulad nga ni Quiboloy, abay, nagkakamal talaga ng yaman. Balita nga na may hidden wealth ito na dapat ding paimbestigahan. So sa pagdinig na ito ng Senado, marami pa sa tingin ko ang haharap na mga witness. Kung hindi man si Quiboloy ang humarap, magsasalita siyempre yung mga complainants at yung mga witnesses. So mabuti yan. Magandang panimula dahil ito po talaga ay malaking tagumpay na na matatawag para sa mga inabuso at sa mga biktima nitong si Quiboloy. Dahil nakikita nila na patuloy na gumugulong ang hustisya at nakikita rin nila na may mga taong lumalaban para sa kanila. May mga taong naninindigan para sa kanila na dapat ay makamit ang hustisya ng mga kababayan nga nating inabuso. Simply in the name of justice. Kaya dapat gawin ang investigasyon na ito. Hahantong sa korte, natural, pero syempre may proseso rin ang ating batas. At parte ng ating batas na yan ay ang proseso na dumaan ang maraming investigasyon sa Senado at sa Kongreso. Anyway, eto yun, no? Kung sino po yung trusted nila na person, na matagal na nilang member, yun po ang nilalapitan nila. Makikisuyo na mag-send ng money through, yung pala, ganun pala ang ginagawa. No, ho? Magsisend pala ng money itong mga OFW na ito through remittance. Para nga Para nga ipadala dito kay Quiboloy sa Davao City. So, ganun ang nangyayari. Safe nga naman dahil kung napakaraming OFW ang ginagamit, sabihin na natin, ang nabasa ko kasi dito, mukhang $2 or $2,000 lang daw ang limit ng isang OFW na kailangan magpadala. Makikisuyo lang na ipadala from your name going to Davao City. Ganun po ang nangyayari. At yan po ay napakaliwanag na pang-i-scam. Okay. Dahil yun nga, hindi malinaw yung purpose kung bakit nangongolekta ng donasyon. Hindi malinaw kung para saan yung hinihinging limos ng mga miyembro. Abay, ang nakakapagtaka dyan, bakit kasi pumapayag etong mga miyembro ng simbahang ito ni Quiboloy na manglimos din at magpagamit? Yun ang totoong nakakalungkot. Good luck!